Hi guys! Welcome back to my channel, Mama Vanz Vlog.
Lo! Hala!
Nagsamok-samok mi sa nag-drive sa Carabao diri guys.
Wala ni syudad. Oh, kin no.
Kami ni Kinkin para maka-experience siya og sakay og Carabao sa balsa.
Wala. <laughs> Hi!
Enjoy pud baya.
Say hi. Hi, kuya. <laughs> Wow, karabaw, Ken. <laughs> Asa ka ato, Ken? Oh, baba, baba na kay maghakot na sa tubo.
Oh, baba na. Dito kuya. Hey, baba na.
Thank you.
Oh, não tem chinela.
No.
Mãe, tá cortando tudo, né?
Sa limpando. Oh, limpyo na, limpyo.
Ó, tá bonito. Ah.
Daga nag coconut oh. Dala taw niya coconut, Ken.
Diri na side guys, klaro na kaayo ang mga lubi kay nahawa na gyud siya. Nya halos naputol na tanan ng tubo. Limpyo na siya. Pohon mga sagbot, sprayhan na pod para mawala. Tapos para makagrow og tarong ang mga tubo. Ang mga bag-ong tubo nga tubo pohon-pohon. Ang mga iro sa bukid, iro sa akong mama nagsigig sunod-sunod akong gitawag.
Jack, Jack. Come, Jack.
Di pod siya moduol og tao, mosunod lang gyud siya.
Come, Jack, Jack.
Kaila man siya sa amoa.
Le, Jack. Le, Jack.
Tanawa guys, so kuan, namunga lang mga lubi. Sayang lagi kay wala nakaabot akong mama. First nga mo ni ang mga first nga bunga sa lubi nga iyahang gitanom. Kaso lang sayang lagi kay namatay na akong mama, wala na siya kakita, wala na siya nag-enjoy sa lubi nga iyang gitanom. Unta i-bless mi kanunay sa Ginoo nga ang unsay gibilin sa akong mama sa amoa mapadayon namo, mahatagan namo og
Balag. Sa nagbunga lubi, Ken. Bi.
unta na makatabang mi sa laing tao ug kami pod matabangan pud mi sa mga nagtrabaho sa amoa.
Bi, bi.
Ug unta wala na manglupig ba kay akong mama na stress jud aning yutaan ni kay kung wa niya prendahi wala gyud siya kabalo nga iyang yuta kulang diay og sukod.
Water. Water, water. Oh, dagan naglubi, Ken, Ken.
Unya ang iyang pagkamatay niya, ang iyang SS nga nakuha nako didto ra gibayad sa geodetic.
Oh, daghang bunga lubi, Ken.
Maskin pag unsay irason nila kay gigamit man gyud nila tinuod ang yuta nga ana nakaginansya na sila sa yuta.
Himuon na pog silhig.
Nya karon puro na lang kuan, ay kamo man nagkuan ana ana.
Ah, haita sa imong sundang yan oy.
So amo pang sala karon nganong nasitbakan og dako ang amo ang yuta nga mao'y gika-stressan sa akong mama. So wala na, unta dili na ni mahitabo.
Kay porti gyud sa muka. Ug sa akong video nga gikuha, dili man gyud malimod nga wala sila nag-setback og dako kay ngano ang muhon nilutaw naman gyud ang muhon.
Napila na kapunon na munga yan. Daghan na yan no.
Dako kay og hawan.
Bungol.
Unya, ana lang, murag wala lang. Wala man gani nagsorry, ana lang.
Hinahinay ang kamot. Yay. Imno na to na yan, bi. Oop! Nanay unod.
Okay, paisa niyo.
Oh, fight. Wow. No. Missing blue car?
Ug mao diay ning kuan guys, kining payag-payag nga gihimo sa mga tawo diri.
What?
Mao ni mga tawo nga magtrabaho diri sa amoa, mamutol og tubo. Ngani ilang mga style guys, mo dayo sila sa ubang lugar para mangontrata nga sila ang moputol og tubo. Nya mao na ilang style, magpayag-payag sila kung asa ang area nga ilang putlon nga tubo, ilang harveston.
Hey. Hi, friend. Pila edad niya? Pareha sila three. Hi.
Ang sistema diri guys, before sila mo harvest, mag advance payment sila sa tag-iya sa tubo.
Hala. Naka diha do. House. Hi, friend. Ah.
Mao na sila naka-advance sila og kuan sa kuha 10K.
Wait lang, pakuha tag butong.
Tapos pagkaugma nag-start na sila og pang-harvest sa tubo.
Oo. Oo. Hala, oh, oh, kuya, oh. Pagbutong.
Og depende pod na sa ilang i-cash advance guys, usahay dako-dako, usahay gamay-gamay. Pero ang sa ilang gikuan sa kuha 10K kay mao na ilang pamalit og bugas, pagkaon sa adlaw-adlaw nila maggamiton hantod nga mahuman ang kuan, ang tapas.
Mamay. Pakuha tag butong kon. No, hinay, eh.
Tapos kada hakot guys, lahi pod ang bayad ana, lahi pod ang pagkarga sa truck, lahi pod ang sa karabaw, lahi pod ang bayad sa driver, ug lahi pod na ilahang share later so kung pila ka toneladas ang makuan sa truck og ang tag-iya sa truck by tons ang kwenta ana guys.
Ala yan, sab, hawa di yan. Maigo mo di dong ha. Ala. Padaplin lang. Padaplin mo, padaplin. Say, say dai.
First time diay ko nag-handle ani guys nga kuan kay wala naman akong mama.
Oh. Naglamaw gani. Kay para sulit ako.
Sa una ako lang yung mama nagakuan ani ug akong igsuon nga si Ryan.
Oo. Na ako ibalik dito yan sa butanganan.
Then pagkamatay niya, so na take over ko kami sa akong manghod, tabang siya sa kuha kay ako wala gyud ko'y knowledge about aning tapas tubo.
Hal, unya. Hago na mo, panit.
Pero tanang butang pwede man mapraktisan, matun-an.
Og pasalamat pud ko sa Ginoo guys kay first time, maski first time na ako nag-handle ani, pero daghan kay mga tawo nga willing motabang sa ako nga ano, tabangan ko nila, gitudloan ko nila unsa mga pamaraan, ideas ba ana.
Paghinay dong ha. Nandot sila. Coconut. Oh, malihok ko dong.
Labi na ako manghod guys, bito siya diri sa kuan sa pagtubo kay siya perminti ang kauban sa akong mama.
Tatete. Oh, daghan pang sugnod diri kin oh.
Salamat kaayo kay gitudloan jud ko niya perminti unsay himuon, kulba lang kay gastos kaayo.
Ay, like chira tay. No.
Kay ang style diri guys, pag nakakarga na og truck, human na siya karga, human na pud kag bayad sa mga tao, tapos close na.
Pagunit ya dong ha. Ili expert to tay.
Another na pud na siya, manapas na pud sila, ilahan na pong tapokon.
Oh, dakpulig.
Tapos repeat gihapon ang situation.
Oh. Gunit din taon.
So another payment na pud to sa mga tao, sa karabaw nga mag-carry, sa mga tao nga mag-carry pod paingon sa truck by bundle, then ang tagya sa truck, then ang driver pod kailangan na pod siya allowance og pakaunon pod nimo ang driver after before magkuan mulakaw manihapon.
Oh. Eh. Panggunit din taon. <laughs> Papa nimo? Papa nimo? Dili.
Og kaning nagkatkat sa lubi guys, isa ni sa among tapasero. So, namalihog lang ko pero nagbayad ko ha nga mapakatkat og lubi kay hawd kini siya mukatkat.
Taon.
Mo daw ni tigkatkat sila ha og mga lubi, mo na ilang trabaho usahay kung walay matapas or maunsa ni kani nga ni lubi mananggot. Kada tuig guys, lain-lain ang mutapas sa among area. Unya kani sila karon ganahan ko sa ilaha kay kanilang grupo buutan. Og ang ila pong leader, of course, kung asa sila, dala-dala nila ilang pamilya. Okay pod ang ilang style.
Daplin, daplin. Kin, kin, let's go. Let's go there.
Kay ang mga lalaki, mga bana nila ang manapas, tapos ang mga asawa magluto, magready silang pagkaon kay kapoy ba magtrabaho no, nya init, tapos mo nang ilang dal-on nila mga asawa, ilang mga anak kay para magkaon sabay gihapon sila.
No, no, dirty, dirty. Let's go. Oh, na diri mga bata. Hala. No, Ken.
Maski lisod, happy gihapon sila.
You. Padaplin mo.
Atimado gihapon sila mga asawa guys kay ilang asawa naman nila sa gilid nila nya may manglaba sa ilang mga sanina, mga hugaw nga gamit. Atimado gihapon, kapoy lang pero happy sila. Simple ra kayong kinabuhi sa bukid guys. Dili pareha diri sa syudad nga daghan kay stress, pero ana gyud na kung asa ta nasanay diha gyud ta mabuhi.
Eh.
Og unta ampo nako nga i-bless sa Ginoo mo ang tubo karon nga dako og score.
Ken, Ken.
Ang score ibig sabihin ang mo na siya ang katamison sa tubo. Kung tamis imong tubo, dako dako ang score, so mahal-mahal pud ato ang ilang ibayad sa imuha.
No, no. Tamis kay na.
Og diri guys, mao ni ikaduhang lubi nga gikatkat sa kuan katong tawo nga akong gisugo, gipamalihog nako ba. Kay kani diri mao ni gilid sa balay nya taas-taas naman nya wala po'y sungkit kaya gikatkat na lang.
Eh.
Tamis kay ng lubihan ni guys. Kaning mga lubiha diri guys, kaning nasa duol, nakatabang na pud ni siya sa moa guys, sa akong mama. Ang makupra sa ni guys, ang mabaligya mo to'y pangbayad sa bill sa suga og sa tubig kay kada bulan naa gyud nay ang tubig medyo mahal-mahal kay minimum man ang kuryente lang ang medyo barato kay kung pila lang man to'y mga gamit mao ra pud to'y imong kuanon.
La, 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 la. Come, baby. Come, baby. Hot, ayaw, hot.
Ang tubig dili gyud na siya mobaba og 125
Oh, baby house, go to your house.
or 150 ata ang sa bukid nga minimum sa tubig.
Ah, let's go na. Come.
Mao ni siya ang kuan,
Nay.
Unya, tulugin ninyo diri oh.
ang lubi nakatabang jud siya og ang saging.
Yung to. Wala tay TV.
Lagi asan TV diya yan?
Da dito sa balay.
Kaya ang dili ka tong square ba square?
Nang itong suga para magsumpay. Pwede ko ni kwaon diri kay magdala pa kog extension para maplyingan diri suga.
Oo.
Plyingan suga. Pwede sa mi.
Ya.
Ha?
Kamo na bahala diri ha. Ah, thank you.
Diri sa mi.
Oh, tamis kay na. Eh, tamis ka mong butong. Let's go, Ken. Bye-bye. Uy, si Kika yan, oh. Ah, Jack Jack. Tayo, isa blue terminator, oh, say. Esa siya, tay. Oh, siguro kin tay.
Kuha ka?
Oh. Tay, oh. No, isa diferensya in casa. Ay, sige, oh. Ay, sige, siya. Siya. Wala nis Davao. <laughs>
Daghang kaayo siya guys og bulak. Magtsa pang tea.
Nadagang kayo, oh.
Nindot kaayo siya diri guys kay maski bukid siya dili nimo ma-feel nga bukid kay gilid lang sa eskwelahan nya naa poy kuan kaning antena sa wifi.
Thank you.
Mao ni siya guys ang katubhan. Mao ni siya ang ginahinayan na niya.
Kaning panahon na ni hapit na ni mahuman og putol. Ayan, nangarga na. Mao ni siya ang first karga nila sa kuan, sa truck. Mao na siya. Kani naman ikaduhang karga, ikaduha o katulo.
Oo, te oh, nay model sa kuano tubo.
Naabtan og gabii kay dili man sila makatrabaho og adlaw kay Sabadista man ang tag-iya sa truck, mo nang nahaponan jud sila. Mao na siya nag overtime kay sayangan man pud sila ang mga trabahante, gusto man nila motrabaho maski dili wala na mo sila gikuan, gusto nila kay pagka Domingo dili man sila motrabaho, bahala na daw kuan kay Domingo rest day pud na siya sa mga Katoliko. O diri na lang ko tabang ako ang storytelling sa akong vlog-vlog. Salamat kay sa inyong pagpaminaw. Unta may bless pud ko ninyo, ma-bless pud ta mo kung unsa inyong nakat-unan diri sa akong vlog-vlog.
Masendel diretso.
Salamat and God bless.
Ado lang be, mukatkat daw ta lang.
Okay. I said no. I said no.
Di kay ang pagbalik, pagbabaon niya.